Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kabengbeng. We are back again sa Sampung Brothers Airguns and Raffle for another video, for another unit na ating susubukan for today. April 11, Thursday mga kabengbeng. So, ayan, SPMC long tank, 24 inches long barrel. Nasa 20 to 30 shots kada refill. 2 cock po siya, naka-BSA black powder 4x16x44 with safety lock sa kanyang trigger. Ayan, napakaganda po. Ito po ang unit ni Sir Jul Amin Yusop. Ayan po, Sir Jul Amin Yusop ang inyong unit na SPMC. Siyempre, bago natin i-release yan, bago natin padala kay Sir, susubukan po natin yan, yung grouping test natin, mga kabengbeng. So, ayan po, napakaganda. So, price po pala nito, nakasale pa rin 17,500. Complete set na po yun mga kabengbeng. Kasama na scope, silencer, CO2 tank, tsaka 100 rounds ng bala. So, ayan po. I-grouping test natin mga kabengbeng. Tignan natin kung gaano ba ka-quality itong unit ni Sir Julhamin Yusop. So, ilalagay natin itong ating side cam mount. Ayan po. Para makita nyo kung ano yung nakikita ko sa scope mga kabengbeng. So, ito na po, the moment of truth. Atin na po susubukan itong unit ni Sir Julhamin Yusop. Ayan po, ng Mindanao. So, ito po, susubukan natin siya mga kabengbeng. So, Astro 8, hindi siya Astro 18 pala yung ating gagamitin. Meteor po pala, pasensya na po. Meteor yung ating gagamitin mga kabengbeng. So, nasabi ko, Astro, nasanay ako sa Astro. So, ito po, susubukan na natin siya using Meteor pellets, sun-resized, sun-sorted, straight from the box ng mga bala po. No? So, sa mga naghahanap po ng sidecam, ganyan po kalilinaw yung ating mga sidecam, mga kabengbeng. So, ayan. So, ito po, the moment of truth, ating nasusubukan itong unit ni Sir Julamin Yusop. So, first cock lang yun po yung ating gagamitin dahil 15 meters lang naman yung ating target. So, ito po, the moment of truth, susubukan na po natin. Sir Julamin Yusop, ito po, the moment of truth. Sa mga naghahanap na sidecam, ayun po, pwede ko yung mag-message sa ating Facebook account, Sampung Brothers Airguns and Raffle po, no? First shot. Ating first shot, mga kabengbeng. Second shot. Napakagandang tumama po. Third shot, wala pong daya yan ha. Straight from the camera. Fourth shot, pang-apat. Pang-lima. Pang-anim. Pang-pito.
Pangwalo. Pangsyam, napakaganda pong tumama, Sir Julamin. Pang-10. So yun po, wala pong daya yun. Straight from the scope. Wala pong daya mga kabengbeng. Straight from the scope yun ha. Wala pong daya. So yan, in-adjust ko na, zero ko na po para sa ating groupings, no? So yun po, gamit natin is Meteor Pellet. So yun po yung sinasabi ko kung ano po yung pinapadala natin na bala. Yun po yung inyong gagamitin at kapag naubusan na po kayo, ganun din pong brand yung inyong bibilhin dahil nga po dun po siya hiyang at dun siya naka-zero. Once na nagpalit kayo ng bala, pwede siya mag-iba yung zero or hindi siya maganda tumama. Ganun lang po, no? So tara, lapitan po natin itong ating naging result ng ating grouping test. Wala pong daya yun, straight from the camera mga kabengbeng. So tara, lapitan po natin itong naging groupings ng unit at result ng ating naging test fire ni Sir Julamin Yusop. Ayan po. Napakaliit, pinakamaliit yung daliri. Pinakamalaking daliri. So yun mga kabengbeng, salamat po sa tiwala Sir Julamin from Mindanao. Paghintay na lang po. Yun lang mga kabengbeng again. Peace out.